Yan. Nag-iisang ikot ngayong hapon. And then bukas meron tayong 6 to 7 heads. And mag-start namin kaming mag-riprap doon bukas, kami ni Boss Kaki. After namin magkatay sa salang. Dahil more on afternoon tayo bukas. Sibo na. Magandang araw, mga boss. Yan, nagpa-dump tayo ng mga bato po para riprap namin doon sa future namin na isa pang salangan, isa pang lechonan po. Yung balak namin dyan. Kahit mga 12 ikot lang. Ano ra? Kira? Di na tumba, lig-on ka na. Ha? Okay. Pang-riprap, mga boss. Na maging patag dyan at maging malinis na yung area na yan. Yung dating bahay kubo ng mga lechonero. So, ngayong araw, mga boss, hindi po gaanong abala po yung orders dahil tatlong order lang po meron tayo today. Meron ding belly. So, wala dito yung mga kasamahan nating lechonero, yung mga on-call natin. Dahil saka si Boss Kaki niya, nagpahinga rin, mga boss. Yan yung ikot natin ngayong hapon sa jumbo size po yung pick up. Hindi na, yan, nalatag na nga pala namin ni Tatoy yung tambak para sa ating, ano po, future na garahe para sa mga sasakyan natin ng mga motorsiklo, yung pang-delivery natin, mga boss. And then meron din tayong plano dyan para maggawa pa ng isa pang griller ng lechonan para sa buong baboy po. Kahit 10 lang yung kayang maikot. Para total of 24 heads na po yung ating salang sa ano po, isang first na ano po, mga boss, lutuan.
So, ayan. Saka tambak yung ating stock na uling. Diyan. Doon pa sa harap, ano na, doon sa bagong building. Meron pa kaming uling naka-imbak doon mga boss. Dahil dumadami na po yung nangunguling dito sa amin. Yung mga kaklase namin noon, yung mga barkada, nanguling na rin. Para ano po, extra income nila. Yung kumbaga sideline. Dahil gamit nila is drum. So iniiwanan naman yun mga boss. So, hindi nakaapekto sa kanilang trabaho. Okay. Tumigil nga pala kami sa pagtambak dahil pigang-piga na yung kasama ko. Si Tatoy, dalawa lang kasi kami ni Tatoy na gano'n. Busy po sa iba. Si Omar doon sa harap, nagluto ng belly. Meron din nagluto ng laman loob. Yan. Nag-iisang ikot ngayong hapon. And then bukas meron tayong 6 to 7 heads. And mag-start namin kaming mag-riprap doon bukas kami ni Boss Kaki. After namin magkatay sa salang. Dahil more on afternoon tayo bukas. Mukhang isa lang yata yung morning mga boss. And small size pa ho. So, yan si Ikab mga boss. Plano sana namin mag ano po, wala. Plano kasi namin mag double net ngayon doon sa Baluarte, kaya lang malayo po yung delivery ko kaya Kab, yung gabi lang? Ha, kaya? Alas 9. Okay na, Mar? O, yan dam to. Ako ni daga na ron. So, malabo na ngayong hapon kami makapag double net. Siguro tonight na mga boss. Dahil yun nga, bagong-bago po kasi yung double net na nabili ko nung fiesta ng Loon mga boss. Hindi ko na sinayang yung panahon na delivery namin doon. Kasi medyo malalayo din yung ano po, Loon dito sa amin. Kaya dumaan ako doon sa murang bilihan ng ano po, mga fishing net doon. So ayun, nakabili ako ng dalawa. And then last week, nagamit na namin yan kami ni Boss Kaki. Yan saka ni Yunads. So naka-ulam na po kami dyan. And dahil pagod kahapon, balak namin lahat na doon na sana kakain sa dagat and then magkilaw. Pero yun nga, meron talaga akong mga unexpected na ano po, order. Gaya ngayon, meron akong dalawa po itakbo doon sa Tagbilaran, sa Taloto. So makabalik ako ng around 6 na mga boss. So tingnan namin mamaya kung tuloy ba mamayang gabi doon sa Baluarte. Plano namin mga 7 to 9 PM.
Pang ano lang, boss, pang libre ulam sana. At dahil mukhang hindi tayo matutuloy, mga <laughs> boss, may paniguradong ulam na si Ikab. Yan kasi yung luto niyang paksiw the other day, napakaitim dahil sa toyo. Sobrang alat. So, siya lang yung may guts na kakain dyan, mga boss. Kaya take home, take home niya na. Okay. Timplahin na nabalik ito, ke.
Ha?
Timplahin na nabalik ba? Para hindi gaanong malat. Parat ka diyan?
Hindi man.
Ha, sa iro, buwangan ka ng luwa.
Luwa.
Kibaw na mang luwa ang iro tungod na rin timpla.
Oh, sibuyas.
Okay. Kahit si sibuyas, ayaw kumain yan.
Ako sibuyas.
Di, okay na kay og na kay gulay bitaw. Magisa ra ka gulay, mao ra na imong subak ba. Ang damihan niya ng tuyo the other day. Paksiw na pinaluto ko sa kanya, mga boss. Pero magawan pa niya ang paraan niya para malibre lang sa ulam para ngayong gabi. Just in case na hindi kami makapunta ng dagat, hindi kami makatuloy. Yun nga, dahil hindi ko pa alam kung ma-traffic ba ako mamaya. Depende na lang, mga boss. Pero sikapin ko rin dahil talagang gusto kong lumangoy ngayon. Hindi pa ako nakaligo since kahapon. Super busy. Para matanggal yung mga alikabok. Pwede nang mag-deliver, mga boss. Sa Tagbilaran, yung ating delivery po. Na ilang weeks na rin kami hindi nakapagtinda ng lansaw. Sikapin ko po this weekend makatinda na tayo. Dahil hinahanap tayo ng mga customer natin yung ating sabaw na lansaw po. Super busy kasi, mga boss, kaya naawa kasi ako sa mga kasama ko kapag patindahin ko pa sila ng gabi. Dahil talagang drain na po sa umaga hanggang hapon. Most of our order kasi, mga boss, is sa hapon, kaya mga nakaraang linggo. Kaya hindi kami nagtinda. Inabot tayo ng traffic, mga boss. Tapos na pala nating ma-drop yung mga lechon belly, mga boss. Mukhang malabo yata na matuloy yung aming plano para mag double net fishing.
Palitan ko gitong eh. <laughs> Na, pwede na nagtinay, ito na lang itula. Tinula na lang. Kamatis toy. Oh, mag-alas 7 na kasi mga boss, kaya hindi na tuloy. Dumaan na lang ako doon sa Fishport, yung fresh na samaral. So, bukas maaga tayo mga boss dahil meron tayong 6 heads. And tawagan ko pa si Boss Kaki. Baka lasing na naman yon. So, till next video, ani isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!